Guys, welcome back to our YouTube channel. Nakabili si Asis itong ganitong klase ng mushroom mo. Ano, 300 daw to. Kasi di ba nitong mga nakaraan, nag-ano siya, nagkulog-kulog, nagkidlat-kidlat. Ngayon, panahon na naman ng ganitong klase ng mushroom. Yung ano, yung Pinay na nasa Thailand, nagluto siya ng ganito, napanood ko yung sa vlog niya. Krong, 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 ganun. Masarap to. Dito lang ako nakakita ng ganitong mushroom, di ba, nung nandun pa kami kina Ama. Yata, oo, pinakita ko na dati sa vlog ko nito. Yan. So, di ko alam kung paano to lulutuin. Sa Thailand kasi meron silang hinihahalo na soup tapos pinapakuluan lang. Ngayon si Asis, di ko alam kung ano.
Very hard for cleaning.
Yes, very hard for cleaning. Mahirap lang siya na linisan, guys. Dati yung ganito, lalo kapag mabuhangin. Sa may ano siya, sa may, alam nyo yung bunton, yung lupa na umumbok na ganyan, bunton ang tawag namin dun eh. Doon siya nakukuha daw nito, sa jungle. Mabuhangin siya.
If not gonna clean nicely, you have too much sand.
So, yan. Di ko alam kung paano. Pero, ang lulutuin namin ngayon na ulam ay yung tilapia. Ipriprito namin to para makakain tong mga bata. At ito na nga yung Milo, oh. 1 kilo. Ay, ilang grams to? Ilang grams ba to? Ang bango nung mangga. Ito yung nabili kong fruits. Yan. Ang sarap nung mangga. Yung isa, ipabaon ko kay Asher. Isang araw apple, isang araw pear. Ayun. Yan, yung ano, binili namin. At saka tingnan mo, ito yung Coffee Mate. Ngayon, 1 kilong Coffee Mate ko. Problema ko ngayon kung saan ko ilalagay. Dito na lang siguro. Huhugasan ko to, ilalagay ko to. Tapos huhugasan ko to, lagayan ng Milo naman ni Asher. Minsan kasi talaga, ewan ko sa batang to, minsan nagsasawa na siya sa gatas. Kaya gusto daw niya ng Milo. Yan. Yan yung napamalengke natin. At syempre, meron akong take out. Ito yung biko, pinaghati-hatian naming tatlo. At yung asukal ko pa din, <laughs> ibinalik ko. Kasi nga, meron pa ako dyan glutinous rice.
Mommy, how to say only?
Only. At yung pinakbet ko doon, dahil nga marami yung naluto namin na pakbet, ngayon, sabi ni Julie, kaysa masira, sabi niya, ipapak daw niya. Pinaghati-hatian din namin, guys. Kung ano yung niluto namin doon, pinaghati-hatian namin, tapos tinake out na lang. Ito yung pinakbet ko doon. Oh. Eh, may prito kaming isda ngayon. O, di may partner. Tapos may dal naman ang mga bata. O, di ba?
Ay, wala lang. Nagsama-sama lang kami Sabado para ang mga bata makapaglaro din. Hi guys, good morning. Ayan, may kumuha sa strawberry natin ah. Ay, sus. May nag-harvest sa ating strawberry. Sino kaya? Yung isa, hinarvest ni Asher kahapon. Yun yung hawak-hawak ni Tonton nung pumunta kami kina Julie. Yung bunga nito. Ay, yung nandito pala. Ngayon, may isa dito. Ngayon, nawala na. May nanguha. Dadalawa natira. Paborito ni Tonton. Kaya niyang kainin to. Wala na. May mga bunga-bunga pa. Yan eh. Ayun, maliliit pa. Namumulaklak pa rin eh. May isa pa dito. Ay, hindi pa hinog. Pinkish pa lang. Ay, ayun, ayun. Ang laki. Naku, kinain na ng uod. Muntikan nang masira, oh, yung ano niya. Hindi ko nakita ah. Malago kasi ang dahon na. Kailangan bulatlatin. Wala na. <laughs> Nakatatlo tayo, oh. Strawberry. Papagupit ako guys. Iniwan ko si Tonton. Papaiksi ako ng buhok kasi ang init. Nalibadbaran ako. Pero sabi ni Asis dito daw. Di ko alam. Kasi dalawang parlor dito eh. Ay, and they have pa customer. Look. They have customer. They have customer here. A lot of customer. They have customer. Look, they have a lot of customer there. I will go there. Hi guys, nandito na ako sa bahay. Nagtatatakbo ako kasi sa sobrang init. Tingnan niyo kung gaano kaiksi <laughs> yung pinagupit ko. Ayan. May bangs yan. Nagpabangs ako ng konti. Kaya lang, nakatago na siya kasi nga. Pero nakabangs yan, may nagpabangs ako ng konti. Ayan siya.
Yan. <laughs> Ang init kasi, nagtatatakbo ako. Tapos, si Tonton din kasi. Eh, magsha-shower ako. Yan. <laughs> Yan, bago new look. Ang init, guys. Kaya kailangan, sabi ko nga magpapagupit ako kasi sobrang init. At ako'y naaalibadbaran na sa aking buhok. Ngayon, i-blower niya dapat. Sabi ko, hindi na, wag mo nang i-blower at ano. Sabi ko, magsha-shower ako. Sabi ko nga kay Asis, gusto ko magpagupit bago ako mag-shower. Para ano, kaya hindi ko na siya pinablower. I-blower niya tapos plaplantsahin para maganda ang tingnan. Pero sabi ko, wag na. So, ayan na. Ganyan na kaiksi ang ating hair. Siyempre, bagets. <laughs> Bagets style. Kasi sabi ko, pwede mo akong pabangsan ng konti. Sabi niya, oo, sabi niya. Mas gusto ko yung pinagpagupitan ko, guys. Dalawang parlor dyan. May bagong parlor na nagpatayo. Parehong pasahero ni Asis. Sabi niya sa akin kung gusto ko daw dun sa may kabila. Sabi ko, ayaw ko kasi yung unang naggupit sa akin nga, yung pinuntahan ko ngayon, di ba siya yung unang naggupit sa akin dito? Magaan ang kamay niya. At saka bukod dun, guys, ang bilis humaba ang aking buhok sa kanya. Kasi may mga iba na magaan sa kanya, ang gaan talaga, guys, ng kanyang kamay. At tingnan nyo kailan na ako nagpagupit sa kanya. February, March, April, May. Halos 3 buwan lang ang haba na ng buhok ko, di ba? Samantalang kapag si Asis ang nagugupit ng buhok ko, parang hindi humahaba ang buhok ko. Kahit isang taon pa yan, parang pakiramdam ko hindi humahaba ang buhok ko. Kaya sabi ko ayaw ko, gusto ko sa kanya kasi siya yung una kong na-try na magpapugupit nga doon. At maganda nga, magaan nga ang kamay niya. At saka yung buhok ko madali lang humaba. Hindi siya ano, hindi siya... May mga ganun kasi guys, naniniwala kayo doon. Kasi sa Pilipinas, pag nagpapagupit ako sa Pilipinas, sa bading ako nagpapagupit kasi magaan ang kamay tapos yung buhok mo, hiyang sa kamay nila, madaling humaba talaga. Unlike kapag ibang naggupit, napakatagal, parang aabutin na ng ilang taon, eh, parang hindi pa rin humahaba ang buhok. Kaya sabi ko ayaw ko sa ibang kamay, gusto ko yung si Benny. Daray kasi yun eh. Daray din yan guys. <laughs> Buhari din yun nung ano, diyan. Yung sa may malapit sa may malaking supermarket. Ayan, maliligo muna ako at si Tonton ay nag-iiyak na. Yan, yan na yung ating bagong look. Ito na yung bagong haircut natin. <laughs> Ang iksi. Sabi nga niya, short. Sabi ko, oo, short. Sabi niya, short talaga. Sabi ko, oo, short talaga yung hanggang dito talaga. Sabi ko, yung ganyan, no? Yan. Kita niyo ba? <laughs> Yan, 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 yan. Ganyan siya kaiksi talaga. Kasi ang init eh. Ang dami ko ng daldal. Maliligo na ako guys. At yung anak ko nag-aantay. At bumili na rin ako ng sunscreen. Papaya sunscreen. Ito.
Ito, ay, hindi pala siya papaya. Kasi yung papaya 25 lang, eto 50. Yung ginagamit ko kasi 10 lang. Eh, alam nyo naman na ako, kahit nandito sa loob ng bahay, nasa-sunburn. May sunburn na nga ako dito, oh. Nasunburn na nga ako dyan. Kaya, dami ko lang daldal, guys. Iwan ko muna kayo. Maliligo lang ako at nag-aantay na si Tonton. Hi guys! So, ayan, dumating na si Asher at nagagawa na kami ng homework. Bali, kanina, pagkatapos ko maligo at kinuha ko si Tonton, eksakto naman dumating si Asher at nagpapaluto nga nung pasta, yung binili naming Napolitana na pasta, yung para siyang pa-spaghetti. Eh, nailagay ko yung isang seasoning na maanghang. <laughs> Sabi ko, inuman mo na lang <laughs> ng tubig. Sabi ko sa inyo, eh, gusto niya talaga yung ganun na pasta, yung unhealthy na pasta, gustong-gusto niyang kumain. Ayaw kong bigyan minsan. Minsan, pinagbibigyan ko kasi sabi ko sa bagay, paminsan-minsan lang naman. Parang mga pansit canton ba sa atin? <laughs> Yan, so, may homework si Asher na so, zero fero. Magbabasa kami, kaya hindi ko na rin patatagalin ang aking, ano, vlog video ngayon, guys, kasi anong page yon? Page 23. Magbabasa kami, oh. Magbabasa kami ng Nepali, tapos may sasagutan na, ano, na question. Ito ay tungkol sa sarili niya. Pinatranslate ko to kay, ano, kay Gemini. <laughs> Kay iGemini. Merong iGemini bagong ano sa Android. So, pinatranslate ko to, tapos, ayun nga. So, naintindihan ko siya. Ngayon, babasahin namin ni Asher. Tapos, pasasagutan ko to. Pero inaral ko na kasi nga, naka-translate, ipinatranslate ko sa English. Tapos, yung sa English na sagot na pinatranslate ko sa Nepali. <laughs> Para-paraan na lang, guys, para makagawa kami ng homework sa Nepali. Yan, naintindihan ko naman siya. Naintindihan ko kasi nga na-translate ko na siya sa English. So, ituturo ko naman ngayon kay Asher. So, i-end ko na ang aking video, guys. Kasi medyo mahirap itong Nepali-Nepali na to. Aabutin na naman kami ng siyam-siyam nito sa <laughs> pagbasa. At hinubaran ko si Tonton, oh, walang damit. Kasi ang init. Sobrang init talaga. Kaya wala siyang damit. Pero papawisan kasi madalas. Ay, bye-bye na. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all. Ay, kiss na, kiss. Mwah. Ay, very good. Mwah. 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 Ang arte naman ng batang ito. Eh, may papikit-pikit pa.